Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, I do not claim myself I'm a scholar. I do not claim myself an ustad. Okay? I do not claim na ako'y maalam sa Quran. I do not claim na ako'y talagang maalam ako sa hadith. Isa akong estudyante, nag-aaral lamang ako ano ang Islam, ano ang Quran, at ano ang hadith. Pero palagi kong naririnig na sa aking pagkaintindi ay mali ho ito. Supposing, palagi kong naririnig, lahat ng kasalanan ay papatawarin ni Allah maliban lamang sa pag-commit ng shirk. Pag mag-commit ka ng shirk, hindi ka raw papatawarin. Lahat ng kasalanan mo ay papapatawarin ka. Nakakalito ito eh. Sa mga baguhang mga Muslim or sa mga Christian, nakakalito ito. Bakit? Hindi daw papatawarin ang nag-commit ng shirk. May kulang eh. Bakit? Dito sa mundo, anong kasalanan mo? Shirk man, nagdarasal ka kung sino-sino yung dinarasalan mo, kahoy o ano. Ha? Sa panahon makita mo ang daan sa Islam, magsisisi ka at iwanan mo yun. Gaya sa akin noon, nag-commit ako ng shirk. When I was a Christian, I committing shirk. When I worship Jesus Christ, this shirk. You committing shirk sa pagsabi mong ang Diyos ay nanganak. Ito ay shirk. Pero sa panahon na ako ay nakita ko ang landas sa Islam, binitawan ko yung mga shirk, sumasamba ako sa nag-iisang Diyos na si Allah. Tanong, hindi ba ako papatawarin? Kasi nagsamba ako ng shirk noon? So, intindihin natin, ang lahat daw ng kasalanan ay papatawarin. Papatawarin ka kung ikaw ay nag-utang ka, hindi ka nagbayad. Kung ikaw pumatay ka ng isang tao, hindi ka nagsisisi. Ha? Ano pa? Hindi ka nagsasala? Patawarin ka? Hindi ka nag-Ramadan, hindi ka nag-ayuno, papatawarin ka? Mga kapatid, naalala ko ang ano eh, itong ayah sa Quran, <clears throat> dito sa Suratul Zalzala. Sabi ng Allah dito, okay? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Ang ibig sabihin dito, whosoever does good equal to the weight of an atom shall see it. Hindi kamaliit na maliit na mabuti, makikita mo. Nang ibig sabihin, you get rewarded. And whosoever does evil equal to the weight of an atom. Ang kasalanan mo, maliit na maliit. Ha?
you will see it. Ang ibig sabihin, you get also punished. If you do good like an atom, you get rewarded. And you do bad like an atom, you also punished. But remember, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, good thing you do will cover bad deeds. Ha? Mga kapatid, mayroon pa ngang hadith na tinakpan ng Allah ang kasalanan ng isang tao, he committed the panahon ng gabi, but in the daytime, he mentioned it to his friends, to his neighbors. Allah will not forgive him. Dito sa mundo, mga kapatid, in short, may tsansa tayo magkakasala. May tsansa tayo papatawarin ang ating kasalanan before our demise, before our death. Sa panahon nga namatay na tayo, mga brothers and sisters, ha? Kung hindi ka nagsala, kung hindi ka nag-ayuno, masama yung bunganga mo, doon sa kabilang buhay, babayaran mo yon. Hindi ka papatawarin doon. Walang libre sa Islam, walang libre. Kung ikaw ay gumagawa ng masama, maliit, pagdating sa libingan, kung hindi mo yan pinagsisisihan, paparusahan ka doon, siserbisyuhan ka doon. Ha? So na-misunderstood eh, na kahit anong kasalanan mo, ha, yung ibig sabihin, namatay ka, patawarin ka. Hindi ah. Ha? Papatawarin ka lamang kung ikaw dito sa mundo ay nagsisisi at nagbabago. Pero kung namatay ka, hindi ka nagbabago, hindi ka nagsisisi, sa kabilang buhay, walang libre doon. Babayaran mo rin yon. Kung hindi ka nagsasala dito ngayon, babayaran mo. May parusa kapalit niyan. Kung nag-aayuno ka, hindi or hindi ka nag-aayuno, babayaran mo yon, paparusahan mo sa kabilang buhay. Hindi ibig sabihin na libre ka na dahil hindi shirk yung ginawa mo. Pag shirk yung ginawa mo, mga kapatid, kung nandoon ka sa kabilang buhay, ang ibig sabihin, nandoon ka na sa libingan, hindi mo mababayaran. Yan ang klaro. Hindi mo na pwedeng bayaran kung nag-commit ka ng shirk. Kahit sunugin ka, sunugin ka, sunugin ka, forever, wala nang kabayaran. Ang ibig sabihin, pag nag-commit ka ng shirk, you worship other than Allah, doon sa kabilang buhay, kung hindi ka nagbabago dito sa mundo, hindi ka nagsisisi, forever ho. Hindi mo pwedeng babayaran iyan. Nang ibig sabihin, continue yung suffering mo doon sa impyernong apoy. Yun ang ibig sabihin. Na kung, kasi na-misunderstood eh. Nang ibig sabihin, pag masama ka dito sa mundo, ay namatay ka na masama, patawarin ka. Hindi, walang tawad sa Islam. Walang libre. Babayaran mo yan. Yeah. Yung nga ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung uncle niya. Ha? Mabait na mabait. Pero pagdating doon sa ano, kabilang buhay, binabayaran niya ang kasalanan niya, forever sila. Hindi sila makalabas. Ha? Ang Pwedeng bayaran dito sa buhay pa tayo. Ha? Tandaan natin, magsisisi tayo, gumagawa tayo ng mabuti, yan. Dito, makalibre tayo, dito pa tayo sa mundo. Magbago tayo. Pero pagdating mo doon sa kabilang buhay, hindi ka nagsasala. I will repeat, hindi ka nag-ayuno, masama yung bunganga mo, hindi ka nagbabayad ng utang. Ha? Pag namatay ikaw na ganun ang iyong estado, pagdating mo doon sa libingan, walang libre ho. Hindi mo yan, hindi ka mapapatawad yan. Babayaran mo. Ha? Babayaran mo, inshallah. Paparusahan ka doon sa madaling sabi. Yan po ang ibig sabihin. Ha? Faman ya'mal mithqala darratin khairan yara wa man ya'mal mithqala darratin sharran yara. Ha? Kung gumawa ka ng khair, ng mabuting gawa, like an atom, the smallest thing, you will see it, you get rewarded. Kung gumagawa ka naman ng masama, like an atom, pinakamaliit na bagay, you will see it. You also get punished. Pero ang paggawa ng mabuti covers the bad deeds or will erase the bad deeds, yung mga minor sins natin na ginagawa. Pero yung mga major sin natin ginagawa, you have to repent, you have to stop it, there are categories, pillars of how to repent, inshallah. Now, the first pillar is for repenting is that stop doing it, hate it, magpalayo ka, etc. So yun, mga kapatid, kina-clarify ko lang kayo, palagi ko naririnig. Lahat ng bagay ay patawarin ka ng Allah, maliban lamang sa shirk. Even you commit shirk, million of shirk dito sa mundo. If you only change your life, you repent, iwanan mo na yon and you worship Allah, Allah will forgive you. Yun, mga kapatid, iklaro lang natin. Dahil iniisip ng iba, lalo na sa mga new Muslim, lalo na ho sa mga hindi pa Muslim, na wala na pala akong pag-asa. Kasi nag-commit na ako ng shirk eh. Wala na akong pag-asa, hindi na ako mapapatawad. Habang buhay ka pa, kapatid, mapapapatawad ka ng Allah dito sa mundo. Kung ikaw ay magbago, iwanan mo yung shirk and you worship only to Allah. Mali yung nagsasabi nga walang hindi ka papatawarin kung nag-commit ka ng shirk. Ha? Walang patawad sa Islam, may kapalit lahat. Ha? So, patawarin ka dito kung ikaw ay humihingi ng tawad dito sa mundo. Ha? Buhay ka pa, papatawarin ka. Pero kung nandoon ka na sa kabilang buhay, Sa libingan, sa barsak, babayaran mo na ang lahat. Dahil wala nang, huli na ho ang pagsisisi kung nandoon tayo sa barsak. Ha? Huli na po. Habang dito tayo sa ibabaw ng ang mundo, buhay pa tayo, ha? May pag-asa pa. Magsisisi ikaw, magsisisi tayo sa ating mga kasalanan, minor or major. Maraming salamat po, mga kapatid, sa inyong panonood. Please share. Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.